Alam mo yung mga salitang paulit-ulit nating naririnig pero hindi natin lubos na naiintindihan ang bigat. Tulad ng "Don't settle." Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng i-settle sa ating mga Pilipino? Ang mag-settle, hindi lang basta pagpayag. Ito yung pumayag ka kahit alam mong hindi iyon ang gusto mo. Nagtiis ka kahit masakit. Tinanggap mo na lang kahit alam mong may mas nararapat pa sa'yo. Tulad na nananatili sa trabaho na ubos na ubos ka na, o sa relasyon na alam mong hindi ka na pinapahalagahan. Hindi ka pinili pero ikaw, pinili mo pa rin siyang piliin. Ang compromise, iba ito. Ito yung pagbibigay daan pero may respeto. May mutual na pagsasakripisyo para sa ikabubuti ng isa't isa. Pero ang tanong, bakit ikaw lang ang laging nagbibigay daan? Kung ikaw lang ang laging umuunawa, yan ay hindi na compromise. Pagpapakapagod na yan. Ang give in minsan ay sumusuko ka na lang. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil pagod ka na. O kaya, nagpaubaya ka, hindi dahil okay lang sa'yo, kundi dahil wala kang makitang ibang paraan. Pero tanungin mo ang sarili mo. Kapag ikaw na lang lagi ang sumusuko, anong natitira para sa'yo? At may mga nagsasabi rin, makontento ka na. Pero iba ang pagkakontento sa pagtitiis. Ang makontento may kasamang kapayapaan. Ang magtiis madalas may kasamang sakit. Hindi masama ang makontento basta totoo kang masaya. Pero kung puro ka na lang pag-adjust, baka hindi pagkakontento ang ginagawa mo, baka nagsisettle ka na lang. Kaya bago natin sabihin na okay na tayo, bago natin sabihin kontento na ako, tanungin mo muna ang sarili mo. Totoo ba to? O natuto na lang akong magtiis? Ngayon, pag-uusapan natin ang mas malalim na dahilan kung bakit tayo nagsisettle, at kung ano ang nawawala sa atin sa bawat pagkakataong pumapayag tayo sa kulang. Handa ka na ba? Tara!
Narinig mo na ba na hindi umuubra ang magpaubaya? Pamilyar tayo dyan. Parang madalas lang itong sinasabi na halatang tama. Pero kailan ka ba talaga nag-isip kung ano ang ibig sabihin nito? At kung gaano man yun halata, bakit marami pa rin tayo ang pinagpipilian na yun? Ngayon, hindi lang tayo magre-repeat ng cliché. Tatalakayin natin ang totoong kahulugan nito. Ang settling ay hindi lang tungkol sa maling partner o trabaho na ayaw mo. Ito ay pagtanggap sa mas mababa sa bagay na hindi tumutugma sa iyong halaga, mga pagpapahalaga at potensyal. At katotohanan, may kapalit ang bawat settling. Maraming tao ang nabubuhay ngayon sa buhay na hindi nila pinili, kundi tinanggap lang, at unti-unti itong kumakain sa kanila. Sa relasyon, sa karera, o sa kung paano mo trato ang sarili mo, nagsisettle tayo araw-araw, at madalas hindi natin namamalayan hanggang matapos na ang maraming taon. Ito'y mag-umpisa sa talakayan kung bakit tayo nagsisettle, at kung ano ang tunay nitong kapalit. Hindi ito masaya, pero kailangan. Bakit nga ba tayo nagsisettle? Takot. Takot matigil. Takot magsimula muli. Takot na baka yun na lang talaga. Mababang self-worth. Mababang self-worth. Iniisip natin, siguro yan na rin pinakamabuti para sa akin. Naranasan natin rejection, criticism, trauma, kaya naniwala tayo na average lang ang kaya nating makamit. Pressure ng lipunan. Nakikipagsabayan sa usapan ng kasal, corporate climb, o kahit social media success, kahit hindi naman tunay na bagay para sa atin. Pero kahit anong dahilan, nararamdaman ng kaluluwa mo kapag nagsettle ka. Sa pagkabalisa, kawalan ng panloob na katahimikan, gigil ka bumulong, ito na ba? Sayang lang na society, madalas sinasabihan tayo, mag-play safe ka. Realistic ka. Huwag ka masyadong picky. Pero tandaan ito. Realism na walang pag-asa ay naging resignation, at doon napapagtagilid ang mga pangarap mo. Ang tunay na kapalit ng settling. Nawawala ang iyong kapayapaan. Naliligtaan ang iyong potensyal. Nauubos ang iyong kaligayahan. Mababahala na mahulog ka sa rutang tila komportable lang pero hindi sa iyong tunay na daan. Pero may solusyon.
Hindi mo kailangang magsettle. Hindi para sa pagmamahal. Hindi para sa sahod. Hindi para sa buhay na nakakapagod sa kaluluwa mo. Hindi tayo naturuan na ang boundary ay self-respect o na ang pag-alis sa sitwasyon ay hindi kahinaan, kundi lakas. Kaya simulan mong magpursige sa mas mabuti, mas mataas na pamantayan, mas malinaw na boundaries, mas malakas na paniniwala sa sarili. Paano magsimula? Maging tapat sa sarili, ano ba talaga ang gusto mo? Huwag pababain ang sarili para komportable ang iba. Buhayin ang buhay na nakabase sa iyong halaga, hindi sa inaasahan ng iba. Mukhang imposible. Hindi ito imposible, kailangan lang ng tapang. Ang kabaligtaran ng settling ay alignment. Hindi ito paghabol sa perpeksyon, hindi ka man perpekto. Ngunit paghahangad ng buhay na sumusunod sa iyong values at mga desisyon. Ano ang mangyayari pag tumigil ka sa settling? Babalik ang iyong kumpiyansa. Tataas ang iyong pamantayan. Akitin mo ang mga taong katumbas ng iyong enerhiya at vision. Ang mga hamon na darating, yung mga pinili mo, hindi yung pinipilit mong tiisin. Simulan mo sa isang desisyon. Kilalanin ang iyong halaga. Huwag magsettle. Hindi dahil mayabang ka, kundi dahil tapos ka nang pumili para sa sarili mo. Isipin mo, gumigising ka sa buhay na hindi nagpapabagsak sa iyo, kundi nagpapasigla. Nandoon ang mga taong nakakaintindi, may respeto sa iyo. May relasyon na naririnig ka, nakikita ka. Trabaho na may kabuluhan, hindi lang basta sahod. Iyon ang buhay na naghihintay sa iyo, nasa kabila ng isang desisyon lang, I will no longer settle. Tanungin mo ngayon, saan bahagi ng buhay mo ka nananatiling nakasettle? Sa relasyon? Sa trabaho? Sa mental health? O sa paraan ng pagtrato mo sa sarili? Mahalagang igalang mo ang boses sa loob ng ulo mo na tumatawag na ilang dapat ka para sa higit pa. Hindi ego iyon, boses ng iyong kaluluwa.
Tandaan. Ang settling parang siguro lang, komportable nga, ngunit hindi ka lumalago. Ang tunay na paglago magsisimula kapag nagpasya ka na hindi bababa sa pamantayan mo. Yung no na yun sa una, pwedeng maging yes sa mas karapat-dapat sa iyo. Conclusion. Nagsettle ka noon dahil akala mo hindi mo kaya ng higit. Pinagsawaan ka dahil sa pag-aalinlangan. Ngayon, simulan mong maniwala na karapat-dapat kang higit. Kung tumagos sa'yo ito, comment ka ngayon, "Choose not to settle." Like ito kung handa ka nang iangat ang pamantayan mo. At mag-subscribe kung gusto ka ng weekly na mindset shift, real talk, at empowerment content. Ang huling paalala. Ang pasasalamat ay hindi pagsettle. Ang pasasalamat ay pagkilala na deserve mo ang higit, habang tinatangkilik mo na ang kung anong meron ka. Kaya tumigil kang lumiit. Tumigil kang maghintay. At huwag ka na muling magsettle. Ang tunay mong kaligayahan ay nasa lugar kung saan naglakas loob kang pumili ng higit. Naniniwala ako sa'yo. Ikaw, naniniwala ka ba? Choose not to settle. Like kung naranasan mo na to, share kung may kilala kang natutulungan nito, at subscribe para sa mas marami pang katotohanan at lakas ng loob.